Sa ating mga balitang pambansa, itinutulak ni dating Senador Antonio Trillanes ang pagsasanib puwersa ng tradisyonal na oposisyon at ng pamahalaang Marcos para pigilan umano ang pagbabalik ng mga Duterte. Ayon kay Trillanes, dapat bumuo ng unity ticket ang <laughs> anyay mga totoong oposisyon. Ito nga po'y kasunod ng pahayag ni VP Sara Duterte na balak daw umanong tumakbong senador sa paparating na midterm elections ang kanyang amang si dating Pangulong Duterte, mga kapatid na si Congressman Paolo Duterte at Davao City Mayor Baste Duterte. Kumausap na raw si Trillanes ng iba't ibang mga grupo. Sa ngayon, sina Bam Aquino, Chel Diokno at Kiko Pangilinan ang mga oposisyon na posibleng tatakbo bilang senador sa 2025. Balak din naman daw po naman ni dating VP Leni Robredo na tumakbo bilang mayor po ng Naga. Bagamat nangako siyang tutulong pa rin po sa kampanya ng oposisyon.
Hindi naman dadalo sa pagdinig ng House Committee on Human Rights sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa panayam ng programang ito, sinabi ni De La Rosa na hindi siya dadalo alinsunod sa payo ni Senate President Chiz Escudero. Ayaw daw kasi nila na laging mapapatawag ang mga senador sa Kamara sa tuwing nadadawit sila sa iba't ibang issue dahil nga sa interparliamentary courtesy. Sinabi rin ni dating presidential spokesperson Harry Roque na magpapakita sa pagdinig si Duterte. Kasalukuyang iniimbestigahan ng International Criminal Court ang posibleng crime against humanity sa ilalim ng war on drugs ng nagdaang administrasyon.
So far, sa akin, walang problema yan, no? I can attend to that hearing. But then again, when I sought the guidance of my Senate President, ang sabi sa akin ng aking Senate President is that hindi daw ako mag-attend by virtue of, on the grounds of interparliamentary or interchamber courtesy. Just in case President Duterte, former President Duterte decides to attend the hearing. So hindi din ako pwedeng hindi mag-attend. Pipilitin ko talaga maka-attend ako.
Yan po ang tinig ni Senator Bato de la Rosa.
Sa ilang pang importanteng balita, lalo po namang pinagdudahan ng Senado ang pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo dahil sa nadiskubring kapangalan niya. Sa hearing po ng Senado kahapon, nagpresenta si Senador Risa Hontiveros ng NBI clearance ng isa pang Alice Leal Guo. Kapareho ito ng birthday at lugar ng kapanganakan ng kontrobersyal na mayor. Tingin ni Senator Hontiveros, nagnakaw daw ng pagkakakilanlan ng isang Pinoy si Mayor Guo. Ayon sa NBI, November 3, 2005 na issue ang NBI clearance ng isang Alice Leal Guo.
Habang March 10 naman, 2021, huling na-isyuhan ng NBI clearance si Mayor Guo. Pinahahanap ngayon ni Senator Hontiveros sa NBI ang ikalawang Alice Guo. Hindi dumalo sa hearing si Mayor Guo dahil nga daw sa ito'y nakakaapekto ngayon sa kanya pong mental health dahil sa matinding stress at anxiety na ibinubunga ng pagdinig sa kanya.
Pinag-iisipan naman ng Office of the Solicitor General na ipakansela ang birth certificate ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Kasunod yan ang rekomendasyon ng Philippine Statistics Authority o PSA. Iniimbestigahan ngayon ang umano'y pagkakasangkot ni Guo sa mga iligal na pogo sa Bamban at Porac, Pampanga. Sinabi naman ng NBI na hindi makakaapekto sa investigasyon sakaling tuluyang kanselahin ang birth certificate ng alkalde.
Naghain po naman ng note verbale ang Foreign Affairs Department laban sa China. Ito po'y kasunod ng huling ng insidente ng panghaharas ng China Coast Guard sa ating mga sundalo malapit sa Ayungin Shoal. Actually, ito ho inaandun na sa bungad ho ng ating BRP Sierra Madre. June 17 ng pagbabanggain ng barko ng China Coast Guard ang sinasakyan po ng ating mga kagawad ng Philippine Navy na maghahatid nga sana ng supply sa BRP Sierra Madre. Nauna pong sinabi ng DFA na hindi pa rin daw ho gagamit ng dahas ang Pilipinas at hanggat maaari ay dadaanin pa rin sa diplomasya ang gusot sa pinag-aagawang teritoryo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.